So ang init, nandito tayo ngayon sa Khobar. Dahil papasukan tayo sa salamin. So nandito tayo ngayon sa Khobar. Pa-check up tayo ng mata. Kasi mag-avail tayo ng bagong salamin. So another day, another vlog na naman tayo ngayon. So napakainit pa rin ngayon dito sa Middle East. Ang pangit mamasyal sa araw. Kaya karamihan ng mga tao ngayon dito sa gabi na namamasyal. So lakad-lakad lang muna tayo. Hanap tayo ng mabibili. Mamayang gabi pa ang alis ng bus natin, mga alas 7. So ano ba yung ginawa natin dito sa bayan? Ano ba yung activity natin ngayon? So nagpa-check up lang tayo ng mata dahil medyo lumalabo na yung mata natin. Tapos yon, kumain. Tapos ikot-ikot lang. Ganda nito. So bibili tayo ng ano ngayon, sunglasses. So ayun, nag-avail tayo ng salamin, nagpa-check up tayo. Kasi medyo malabo na yung mata natin. Kaya lang may kamahalan. Siyempre, sanay tayo sa baratan, binarat ka na binarat. Yung 500 naging 240 na lang. So ito lang talaga yung sinadya natin dito sa bayan. Kasi labo na ng mata natin, yung dati kong salamin ha. Parang ano, hindi na gaano magandang gamitin, lalo sumasakit yung mata ko. So ngayon, dahil tapos na tayo, nakapag-avail na rin tayo ng salamin. Magti-take out naman tayo ng ano, punta tayo sa shawarmahan. So ayun, nakapag-grocery tayo ng konti doon sa Kadiwa. Then punta na tayo sa bilihan ng shawarma. Grabe, basang-basa tayo ng pawis. So galing tayo doon sa ano, nag-grocery tayo ng konti. After nating ano, makuha yung salamin.
So yun, nakakapagod. Init dito. So summer na summer sa Middle East. So yun nga, nagpasuka tayo ng salamin dahil malabo na yung mata natin. So ngayon nandito tayo sa shawarmahan. Bumili tayo ng shawarma, take out natin, may nagpapabili. Tapos kain tayo ng burger, eh, paborito natin. So ito yung order natin, no? Burger. Tapos nag-take out tayo ng shawarma para sa kwarto natin, sa katrabaho natin isa. So tara, kain muna tayo. So, kain muna tayo. Gutom na tayo. Ito ang pagkain natin ngayon, burger. Tayo binigyan ng tissue. So ito lang yung kinain natin ngayong araw. Boss. So burger lang kinain natin ngayon. Pumunta na tayo ng bus parking. So ang dami natin dala-dala, oh. Amin, oh. Hyundai bus. So ito yung bus namin, oh, nakapark dito sa tabi lang ng kalsada. So hinihintay namin yung driver, maya maya pa darating. So past 6 pa lang, mga 6:15. So back to camp na naman tayo. Gabi na naman tayo makakarating ng kampo nito. So dumating na yung driver natin. Oh. Buksan na yung bus. Sakay na tayo.
So kanina, masarap sana ng tulog natin dito sa bus. Tapos <laughs> napatingin ako sa driver na ganyan ako. Pansin ko, natutulog. Pikit yung mata habang nagda-drive, delikado, gumagano-gano na yung bus namin. Sabi ko doon sa Pilipino na nakaupo dito. Ayan, nakaupo dito eh. Sabi ko, kausapin mo yung driver. <laughs> Baka maging kwento na lang tayo. <laughs> Yung kinausap niya. Buti medyo siya marunong mag-Arabic. Ayun, kinausap niya. Tapos huminto yung driver ng mga 3 minutes, pahinga muna. So ayun, marunong naman siya mag-Arabic. Kinausap-usap niya. Tapos yun, huminto nga ng 3 minutes lang. Parang ano lang siya, may masmasan. <laughs> So ayun, nakarating naman tayo ng city ng Khobar na safe na safe. So ngayon, back to camp na tayo, mag-7 na. So ayun, sana safe na rin tayo makarating ng kampo. Walang masamang mangyari. So hintayin na lang tayo ng mga ilang minuto pa. Then back to camp na tayo.